Ito ay wala sa tamang sukat ng cement board natin, maglulundot maglulundo yan. Lalong-lalo na kapag ka ito ay manipis. Kasi pag manipis yan mga kamasta, kahit malapit yung mga framings mo, meron at merong uh, time na talagang lulundot-lulundo yan. Magandang magandang umaga muli mga kamasta, no? Ayan, narito tayo sa project at uh, tayo nagtitimpla ng pintura muna. So gamit natin dito, so Boysen na flat latex para sa kisame natin. So ito yung uh, uh, brand na gusto ng ating client. So Boysen mga kamasta. So pasintabi uli sa ating mga D B's users dyan. Ngayon, uh, titimpla muna tayo para sa high ceiling natin. So uh, yung uh, pinakita nating uh, design kay sir na nagustuhan niya ay yung kulay gray yung uh, high ceiling niya. So yan ang titimplahin natin. So gamit dito, uh, lamp block. Itong kalimitan natin ginagamit. Lamp block na latex. Acricolor to mga to mga kamusta. So mamaya lang, ayan, magkakaroon tayo ng idea sa ating pagkikisame kung ano nga ba yung kapal ng ating cement board na ginagamit at bakit nga ba yun ang kailangan natin gamitin. So uh, sasagutin natin yung mga yan, yung mga katanungan sa ating uh, F B page at sa ating YouTube channel mga kamusta, sa ating mga D I Yers, mahal na mga D I Yers, mga nag-uumpisa, para sa inyo tong video na to. Sa ngayon, magtimpla muna tayo ng kulay at uh, magpa-first coat tayo para may present natin kay sir kung okay yung kulay na ilalagay natin, kasi yun yung uh, design na nagustuhan niya. So yun din yung kulay na gusto niya, o kaya yun din yung kulay na susundin natin. Ayan. So uh, ready na nga kasi itong mga kamusta na malalagyan natin ng uh, kulay. So uh, bago natin i-finish tong uh, design niya dito kung saan na uh, ganito yung uh, itsura niya mga kamusta, no. So hindi pa tapos yung framing niya. Bali nilatag pa lang yan. Tapos uh, dito tinatapos na rin yung mga sidings natin para sa cove. Ayan, okay na rin. Ito, nakapagsimula na kami magmasilya kung saan talagang uh, sinusunod namin lahat ng mga natatapos para dire-diretso yung pagtrabaho natin. At si Levi. Ayan, problema natin, hindi pumapasok yung ibang mga worker natin, kagaya ng electrician natin, wala na naman. Diyos mio marimar. So uh, dito naman, uh, maglalatag na lang. O kaya ito, nilalatag na namin. Nakalatag lang to mga kamasta, no?
So ngayon mga kamasta, ang gusto ko lamang pag-usapan dito mga kamasta ay kung ano nga ba yung kapal ng cement board na kailangan natin gamitin sa ating uh, paglalatag ng kisame at bakit nga ba yun ang kailangan natin. Kasi uh, dito maraming mga katanungan at maring, maraming mga uh, kumbaga maraming rason kung bakit daw mas maganda gamitin yung isang board o kaya yung isang kapal ng board kasi ganito, ganyan. So yan ang pag-uusapan natin. So dito mga kamasta, ang ginamit namin dito na kapal ng cement board natin ay uh, one fourth mga kamasta, five millimeters. Pero yung iba, sabi nga nila, nagiging substandard na yung uh, sukat ng mga board natin. Gawa nga nung syempre, yung uh, magkakaibang mga manufacturer o kaya iba't ibang uh, distributor mga kamasta, no? Meron naman talaga yung talagang uh, pinaka-standard o kaya yung talagang saktong-sakto yung sukat niya. So dito mga kamasta, ang uh, pag-uusapan lang natin dito ay yung kapal niya. So yung kapal na tinatawag mga kamasta ay yung thickness. Ayan, in English lang natin. <laughs> Ito yung tinatawag na kapal. Ito siya. Kung gaano nga ba siya katik o kakapal mga kamasta, no? Kasi uh, may dalawang klase ng board na ginagamit nila sa pagkikisame. Dalawang klase o kaya dalawang uh, klase ng kapal ng uh, board na uh, kalimitan ginagamit ng ating mga installer. So uh, dito, ito yung ginagamit nating kapal mga kamasta para sa amin. Ito yung pinaka-standard na tinatawag. So uh, ito po ay yung one-fourth. O bakit nga ba one-fourth yung kailangan nating gamitin? Sa pagkikisame mga kamasta, mas maganda gumamit ka ng medyo makapal o kaya talagang standard na sukat natin. Alam niyo kung bakit? Kasi kung hindi nyo susundin yung standard na sukat ng ating cement board, makaroon tayo ng problema sa pamamaraan na sa paglalatag pa lang makikita mo na o kailangan mo talaga yung makapal na klase ng cement board natin para hindi kayo mahirapan, hindi kayo mabibitakan. At the same time, hindi yan magkakaroon ng problema. Kaya ito ay wala sa tamang sukat ng cement board natin, maglulundot maglulundo yan. Lalong-lalo na kapag ka ito ay manipis. Sa kahit malapit yung mga framings mo, meron at merong uh, time na talagang lulundot-lulundo yan. Pero pagka ang ginamit natin mga kamasta ay yung uh, standard na kapal ng ating cement board, kahit na, kahit na ilang taon yan mga kamasta, uh, basta hindi lang siya matatamaan ng uh, lindol, ganyan, o kaya yung, uh, yung mga bagay na hindi natin inaasahan, yun yung mga dahilan lang naman niya. Pero pagka kinuha natin yung talagang uh, sukat natin mga kamasta, ito yung uh, kagandahan niya. Matibay na at saka yung uh, paglalatag natin mga kamasta, hindi ka na mahihirapan.
Dito, maibibigay niya yung durability na tinatawag, tsaka yung uh, tinatawag din natin na kagandahan niya o kaya yung uh, standard natin mga kamasta. Ito yung framing natin dito, sixteen sixteen na tinatawag o kaya yung uh, forty centimeters by forty centimeters. So bali halos yan dire-diretso. Yung uh, cement board natin dyan, pagka sixteen sixteen yan, napaka-secure niyan. O kaya yung talagang matibay na matibay. Kung makikita niyo yan, mga bakat ng uh, rivets natin, na kung saan eh, minasilyan na natin yan. So yan po yung pagitan ng ating mga uh, framing. Ayan. So yan po yung pagitan ng ating mga framing. Kailangan habulin yung thirty centimeters by thirty centimeters ng ating uh, paglalatag ng framing. Kasi nga kapag ka naka one-fourth ka na, mga kamasta, kahit na ito ay uh, sixteen inches mga kamasta, kaya forty centimeters by forty centimeters, matibay na matibay na po yan. Yung iba nga, gumagamit pa nga ng uh, uh, two feet by two feet na tinatawag, no, kung saan nandito na lang sa gitna yung uh, framing nila, tapos gilid-gilid na lang nung uh, four feet. Itong Hardieflex kasi mga kamasta ay four by eight na tinatawag. Ito yung four niya, four, uh, four feet, tapos ito yung eight feet niya. Yung iba ginagamit nila, yung uh, framing nila ay uh, nakapagitna na lang yung isang uh, metal frame na kung saan one fourth din yung ginagamit nila. Basta minsan kasi talagang uh, uh, kung ikaw ay uh, talaga installer na, yun na yung mga ginagamit nila, which is box-box type na. Ngayon, uh, yung sa akin naman mga kamasta, hindi na tayo gumagamit ng ganon. Pero ang uh, kagandahan lang nun, ang advantage kasi nito mga kamasta, kapag ka gumamit ka ng board na makapal, uh, talagang hindi ka na magkakaroon ng problema o kaya hindi ka nag-aalinlangan sa paglalatag ng kisame. So yung iba naman, kapag ka gumagamit sila ng medyo manipis na cement board, uh, dinadagdagan niyan ng uh, framing. Depende kasi minsan kung ano yung choice din. Mga kamasta, ito yung na-encounter din namin ng mga installer. Minsan, uh, kapag ka yung client natin yung namimili ng uh, materyales, meron yung uh, manipis na metal frame, meron din yung uh, mas manipis na board. So uh, minsan nagiging choice na ng mga client natin yan. Pero pag tayo yung uh, uh, nagsasuggest, syempre, pre sinusunod natin yung uh, standard natin. Kasi minsan na ipro-provide na kasi nila yung mga materials na kahit na wala pa tayo o kaya uh, yung mga idea na yon mga kamasta, nakukuha lang nila sa ibang mga manggagawa. Yun yung mga nagiging struggle din natin ng mga installer. Pero dito mga kamasta, dapat sundin natin yung sukat para hindi tayo mahirapan. Kasi alam nyo kung sino yung mag- magkakaroon ng problema dyan. Kapag ka ikaw ay gumamit ng substandard na klase ng mga materyales mga kamasta, tayo din yung magsasuffer. Kasi isipin ninyo, yung ating uh, maintenance, tapos magkakaroon ka ng back job, at the same time, magkakaroon ka ng problema dyan. Kasi syempre, uh, yung uh, magkakaroon ka ng problema patungkol doon sa oras mo, imbes na magtatrabaho ka ng uh, ibang project mo, so hindi mo na mag- magagawa yon. Kung nga sa inyo, lahat ng bagay na nangyayari mga kamasta, na pag-aaralan natin yan. Kung saan tayo nagkakamali, doon tayo natututo. Pero yun ay uh, konting advice lang para sa mga baguhan, mga D I Yers na nag-uumpisa mga kamasta, no?
Balik tayo dun sa may, uh, thickness ng ating cement board. So sa thickness ng cement board, sabi ko nga napaka-importante yan. Kapag kaya sinunod mo, wala ka nang pro-problemahin. Kasi kung uh, sinunod mo yung thickness niyan, kagaya nito, uh, yung framing namin dyan, talagang magkakadikit yan. Tapos yung thickness pa ng cement board natin, eh talagang makapal. So, wala ka nang alinlangan dyan mga kamasta, no? Tapos susundin mo pa talaga yung proseso ng pagpipintura natin na kung saan uh, susundin mo lahat. Gagamitan mo ng mga mga bagay na dapat uh, para dun sa ating mga sa pagkikisame o kaya pagpipintura, eh napakaganda ng outcome ng trabaho natin. Ito, may mangyayaring mga recommendation, tapos uh, may mga mangyayaring mga offer ng mga ibang uh, client natin. Yan ang kagandahan niya. Para mas maging makapit pa yung cement board natin mga kamasta, meron din tayong ginagamit na rivet. So hindi tayo gumagamit ng block screw. Kasi ang block screw minsan uh, naglulus yan pagka metal frame yung ginagamit. Uh, okay yung uh, block screw pagka kunwari ang gamitin ninyo ay tubular o kaya naman uh, solid na kahoy. So yun yung mga kailangan nyong gamitin. Pero pag sa atin, pagka metal frame, kasi ang metal frame mga kamasta manipis lang yan. Yung point five na yan, hindi naman gaanong kakapalan yan. O kaya kahit na sabihin natin point eight, eh kahit nagamitan mo ng block screw yan, hindi siya enough para mag-lock. So yun yung uh, isa sa mga rason ko kung bakit hindi ako gumagamit ng block screw. At the same time, yung uh, ulo ng mga block screw, mahirap ilubog yan. So nagkaroon na tayo ng, uh, ng tutorial niyan o kaya review kung uh, ano yung uh, uh, kung ano yung feedback ng paggamit natin ng hard screw tapos yung rivets. Gamit kami ng blind rivets. Gumagamit kami ng blind rivets, which is uh, ang gamit namin dito is uh, one eight by three fourth. Okay din ang uh, o kaya maganda rin gamitin ang five thirty-two by three fourth mga kamasta, no? Pero dalawang klase kasi yung rivets na ginagamit natin dito. Kung saan yung one eight by one half mga kamasta ay ginagamit natin sa framing. So yun yung ginagamit natin lahat sa mga joints. Yan. Tingnan natin yung joints na tinatawag ko ay yung uh, pagdudugtong natin ng mga uh, metal frame. Ito. Ito. Kunwari, uh, ayan. Ito yan, oh. Yan. one eight by uh, one half na yung ginagamit natin dyan. Tapos sa uh, paglalatag naman ng cement board natin ay one eight by three fourth. Nakikita nyo, napakalapit lang. So nagkakaroon na tayo ng mga videos nito na kung saan talagang malapit na malapit lahat ng mga rivets natin. Kasi iniiwasan natin dito yung cracking. Kung saan pag mas malapit yung rivets natin, mas malakas yung kapit niya. Uh, minsan gumaga, pagka wala na kaming one eight by one half mga kamasta, puro one eight by three fourth na yung ginagamit namin. And one eight by three fourth mga kamasta kasi kapit na kapit yan. O kung saan uh, talagang uh, ito pumapasok o kaya ito uh, talagang lumulubog lahat yan. O kaya uh, pasok na pasok lahat yan.
Uh, kahit na anong board yan, basta ang gagamitin ninyong uh, pag-framing, gagamitin yung mga kapal ay nasa standard mga kamasta. O pa-first coat na tayo mga kamasta, no? Ayan, uh, nata natapos na naming masilyahan. Huwag nyo kalimutang, uh, ayan, bago nyo pinturahan mga kamasta, dapat linisan nyo muna yung board. O kaya yung pinaglihaan, kasi pag kaya may alikabok, eh, sigurado hindi kakapit yung pintura natin. Kahit nasa wall mga kamasta, ganun din. Dapat linisan nyo lagi. Uh, eto, uh, i-retouch pa natin to, kagaya niyan, no? Pagka napinturahan talaga mga kamasta, lumilitaw na yung mga scratches niya, yung mga tama. So, uh, kailangan talaga yung ganyan na pamamaraan natin na kung saan dapat mapinturahan nyo kagad, tapos uh, re-retouch na para sabay-sabay matatapos to. Kasi pagka may mga nahuhuli, talagang aabutin ng siyam-siyam mga kamasta, no?